Senator Lito Lapid nananatili sa mataas na ranking sa top 12 senatorial candidate para sa 2025 elections. Ayon yan sa ilang surveys. Naritong NEWSCOOP ni Angelo Bainio.
Sa latest surveys ng SWS at Octa Research, nasa 7 hanggang 9 na pwesto si Senator Lapid sa mga senador na iboboto ng mga botante sa nalalapit na halalan sa 2025. Ayon kay Senator Lapid, nagpapasalamat siya sa mga kababayan nating patuloy na nagtitiwala at nagmamahal sa kanya. Hangad ni Lapid ang maipagpatuloy ang mga nasimulan na niyang mga proyekto at mga programa para sa agrikultura, edukasyon, kalusugan at paglikha ng mga trabaho. Bilang chairperson ng Tourism Committee ng Senado, isinusulong ni Senator Lapid ang paglalaan ng dagdag pondo sa Department of Tourism para sa promosyon at pagpapalago ng mga tourist destinations sa bansa na siyang lilikha ng maraming trabaho. Nagpasalamat din si Senator Lapid kay Pangulong Marcos Jr. nang mapili siya na makasama sa administration candidates. Sa unang termino ni Senator Lapid noong 14th Congress, ikaapat ang Kapampangan Senator sa mga senador na nakapagsumite ng higit 400 bills at resolutions. Si Senator Lapid ang author ng Free Legal Assistance Act of 2010 o ang Lapid Law na nagbibigay ng libreng legal service sa mga mahihirap na Pinoy na walang kakayahang bumayad o mag-hire ng abogado. Tuloy-tuloy ang pagsusulong ni Lapid ng mga panukalang batas para maiangat ang buhay ng mga Pilipino.